Hawakan mo siya sa braso ng dahan-dahan. Dapat yung soft na pagkahawak, hindi hawakan mo siya sa kamay, ganon. The power of touch. May natitipuhan ka. But it doesn't mean na meron kang pagtingin dito. In other words, trip mo lang siya. Ngunit, hindi mo siya kakilala at hindi mo alam kung paano mo ito sisimulan. Hindi mo alam kung paano ka hahakbang ng first step. Yung tipo na gusto mong gumawa ng way dahil may plano ka sa kanya. Gusto mo lamang yung plano mo. Wala kang ibang hangad kung hindi ang plano mo para magtagumpay rito. Gusto mo lamang ito maangkin without label. Ano ba ang label na tinatawag? Ibig sabihin, wala kayong commitment na tinatawag. Wala kayong relasyon. Yung walang tinatawag na monthsary, ang gusto mo lamang ay, ang target mo lamang ay gusto mo lamang ay maangkin ito at tapos na. The end. Merong tawag dyan, sexual attraction. Well, sa panahon ngayon, nangyayari talaga yan sa totoong buhay. Yung tinatawag na magkaibigan, pero merong benepisyo. Yung minsan lang nagkikita, pero kapag nagkikita silang dalawa ay parang manok sila na nagsasabong. Ganun, nag-aaway. You know what I mean. Merong mga relasyon na nagbi-build ng ganyang klase. Mas gugustuhin na lang nila na walang label. So, balik tayo doon sa ating topic kung paano mo maangkin or ang babaeng gusto mong tripan lamang, pinagtripan mo lamang, nakita mo lamang ito ng isang beses, pero nabighani ka. But it doesn't mean na ikaw ay umiibig na sa kanya. Ang gusto mo lamang ay ang pakay mo. Well, kaya tayo nakakaramdam ng ganon ay merong tawag dyan, sexual attraction. Parang feeling mo, nakita mo lang siya ng isang beses ay okay siya sa mga ganong bagay. Mas liligaya ka at feeling mo rin ay bibigay din siya kaya hindi mo lang alam kung paano mo sisimulan ito. Meron akong ibabahagi na tips kung paano mo makukuha ang isang babae kahit hindi mo siya kilala. Number 1, dapat simulan mo muna siya sa date. Hindi lahat ng bagay ay nakukuha sa agad-agaran, kaya dapat simulan mo muna sa pakikipag-date rito. Kaya naman ay maaaring maging magkaibigan kayo. Pero maaaring merong mangyayari. Or in short, FUBU. F-U-B-U. Ano ba ang ibig sabihin ng FUBU?
Magkaibigan na merong benepisyo rito. Pero ito, warning, hindi mo pwedeng pag-usapan or sabihin sa kanya na sa babaeng gusto mo, kaya agad-agad ay kumilos ka na. Dahil parang pangit ang dating kapag sinabi mo ang mga bagay na iyan. Wala na, sira na ang diskarte mo kapag sinabi mo ang mga bagay na iyan. Kaya dapat ay mahinhin lamang, tamang-tama lang ang pagpapakilala mo sa kanya or ang mga binibigkas mo, ang mga binibitawang mong salita ay dapat maingat ka kung meron kang plano para sa kanya. Kung nagsisimula na kayong maging magkaibigan, hayaan mo lamang siya na makita niya ang maganda mong katangian. Kaya dapat talaga ay magsimula kayo bilang magkaibigan. Dahil hindi lahat ng gusto mo ay nakukuha mo or hindi lahat ng bagay ay nakukuha ng agad-agaran. Meron tayong proseso dyan. Bonus na lamang yan kung nakuha mo siya ng agad-agaran. Kaya naman, pag feeling mo ay isa siyang sensitibo na babae, konserbatibo, ay dapat mag-ingat ka. Hayaan mo lamang siya na makilala ka niya ng lubusan. Huwag kang magmadali, relax ka lang. Kailangan niyang malaman na interesado ka sa kanya. Ano? Makinig ka. Palagi mo siyang kausapin. Palagi kang magpakita sa kanya. Samahan mo siya. Samahan mo siya sa mga gusto niyang puntahan. Kailangan ay suportahan mo ang kanyang mga gusto. At habang sinasamahan mo siya ay ang mata mo ay hindi dapat nakahiwalay sa kanya. Para paglingon niya sa iyo ay nakita ka niya, para iisipin niya na meron ka talagang pagtingin sa kanya. O di ba? Mysterious effect? Gawin mo lamang yan, Dudong. Sinasabi ko sa'yo, epekto talaga yan kung meron kang gusto na babae or meron kang gustong pagtripan lamang ito. Huwag tayong magpaasa sa mga babae dahil masasaktan sila ng lubusan. Remember, ang karma ay nandyan lamang yan. Anytime, babalik yan sa'yo. Kaya yan ang advice ko. So eto, makinig ka pa ng mabuti. Number 3, huwag mong hahayaan na mapunta ka sa friend zone. Ayos lang maging magkaibigan, pero dapat ay klaro na na may gusto ka sa kanya. Dahil ayaw mo naman na may mangyari na magkaibigan lang kayo. Kailangan matuto kang bigyan siya ng compliment. Sabihin mo, ang sexy ng damit niya, bagay sa kanya. Pag ganoon, merong sexual tension sa inyong dalawa.
At eto, dapat bigyan mo siya ng panahon. Dapat magkaroon kayo ng oras na kayo lang dalawa. Alam mo ba kung bakit? Para maging komportable siya na kasama ka. Kasi naman, kapag kasama nyo ang mga kaibigan nyo ay ang nangyayari, behave normally. Pero kapag naiwan na lamang kayong dalawa, pwede kang humirit, pwede kang magpasaring ng salita o magparinig sa kanya ng konting matamis na pagsasabi. Ano ba yung sasabihin mo? Makinig ka. Hay, salamat. Masosolo ko na rin ang babaeng sexy na ito. Yes, dapat ay meron kang mga salita na matatamis sa kanyang tenga. Sinasabi ko sa iyo, kapag meron kang nalalaman na magagandang salita na mga konting bola, yung alam mong magpapakilig sa kanya. Dapat ay meron kang sense of humor. At eto, mas malupit. Panglima, the power of touch. Pag tatawid kayo, hawakan mo siya sa braso ng dahan-dahan. Dapat yung soft na pagkahawak, hindi yung hahawak ka na gano'n na nakakasakal, yung nararamdaman niya yung sakit. Dapat yung soft lang. Yung halimbawa, tatawid siya. Dapat yung kinikare mo siya, gano'n. Yung, eto, take note. Hindi lang sa braso, hawakan mo siya sa kamay, gano'n. The power of touch. Kapag magkaharap kayong dalawa, kapag nakita mong may buhok sa mukha niya, kunin mo ng dahan-dahan. Huwag yung pagano na, dapat yung talagang mafe-feel niya yung pagkuha mo, yung pag-care mo sa kanya, yun. Dapat soft lang. Huwag yung ganun. Yung kung merong dumi sa mukha niya, kunin mo. Dapat yung dahan-dahan lang. Dapat mararamdaman niya ang kuryente, hawak sa braso. Kunwari, kung tatawid kayo, kukunin mo yung buhok niya. Halimbawa, kapag nakakain niya na, meron kasi mga ganun eh. Yung mga ibang babae hindi napapansin. So anyway, hindi lang naman yan. Marami pang paraan sa tinatawag na the power of touch. Pakitaan mo siya ng katawan mo. Take note, kung meron kang ipagmamalaki, kung meron kang six packs abs, why not? Magkunwari kang nag-i-stretch ka, ganon. Kunwari, ganon, masakit yung liig mo, o di kaya mga braso mo, pakitaan mo siya ng mga muscles mo dito, kung meron kang muscles. Ay sa ganong paraan ay maglalaway siya. Sinisigurado ko sa iyo, pero dapat galingan mo ang pagdadrama. Hindi yung masyado kang obvious, nahahalata niya. Kapag ganon, sira ang diskarte mo.
At eto pa, mas malupit ito. Actually, common ito na ginagawa ng mga lalaki kapag meron silang gusto sa isang babae. Yayain mo siyang manood kayo ng movie. Lalo na ngayon, bukas na ang mga sinihan. Dahil eto yung pagkakataon na magkakatabi kayong dalawa. Magkatabi kayo, yung walang disturbo, walang mga kaibigan nyo, kayo lang dalawa mismo. At dito mo sisimulan yung pangsimpleng akbay o ilagay mo sa braso mo ang mga kamay niya, kunin mo ng dahan-dahan, huwag yung gano'n na nakakasakal. Dapat sa tuwing gagawa ka ng mga moves ay dahan-dahan lang. Yan ang lagi mong tandaan. At kapag nanonood na kayo, pasimple ang mga paa mo na igalaw mo. Kunwari, nilalaro mo ang mga paa niya. Ganon ang techniques. Dapat yung pasimple lang, yung parang wala kang pakialam. Kunwari, nabobore ka lang sa pinapanood nyo, nilalaro-laro mo kunwari ang paa niya. Tandaan, dapat klaro na meron kang gusto sa kanya. Huwag kang masyadong pabigla-bigla at pipilitin siyang gawin sa mga ayaw niya. Lagi mong tatandaan, mas maganda ang slowly but surely. Kung sakali man na hindi siya nagbibigay ng senyales na gusto ka niya, at sakasakaling meron ka nang gawin sa kanya ay humingi ka ng tawad. Kasi nga, inaagad-agaran mo na siya. Naubos na ang pasensya mo, naubos na ang pera mo sa kakalibre mo sa kanya, pero wala ka pa rin napapala sa kanya. Hindi mo nararamdaman na meron siyang attachment sa iyo. Kapag ganon ay dapat humingi ka ng tawad kapag ginawa mo na yung gusto mong gawin para sa kanya. So, yun lamang ang aking ibabahagi kung paano mo maangkin or paano mo makilala ang isang babae na na-attract ka agad-agad kahit wala namang label sa iyong nararamdaman, yung tipo na sexual attraction lang ang nararamdaman mo sa kanya. So, yun lamang, ang advice ko lamang doon ay dapat simulan mo talaga sa magkaibigan talaga. Dapat kilalanin mo siya ng mabuti dahil tandaan mo, hindi lahat ng bagay ay nakukuha ng agad-agaran, lalo na sa mga bagay na iyan ay baka pwede kang magkasuhan pa or whatsoever na mga ano, kaya kailangan dapat mag-ingat talaga tayo. Kahit gwapo ka pa, kahit marami ka pang pera, swerte mo na lamang kung meron talaga siyang tunay na pagtingin sa iyo or swerte ka kung kahit hindi ka nagdi-date, kahit hindi ka gumagastos para sa kanya, pero alam mo na agad-agad, ramdam mo na na meron talaga siyang attachment din sa iyo. Eh, bonus mo na lang iyon. Pero kapag feel mo naman na medyo mahirap tong kunin na babae na ito, dapat ay simulan mo yung mga ibinigay kong tips sa iyo na dapat pinakauna ay kaibiganin mo muna. Magsimula ka sa pag-date, yayain mo siya sa labas. So, ayun lamang. Maraming maraming salamat.
Kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please subscribe my channel. I-click mo na yan at i-click mo rin ang bell para ma-notify ka sa aking mga bagong video. Thank you for watching. Bye!